Magandang araw mga kababayan. Nakikinig po kayo sa himpilan ng palautang ng mamamayan. Ito.
DZKR 6 6 9.
DZKR! May
May berot na dumaan.
Pisong totoo lang, pisong totoo lang, pisong totoo lang.
Dito lang yan sa
Balita! Balita!
Talaga! At sa unang balita natin, panyero! <laughs> Ay, pare.
Ano ang balita natin, panyero?
Eto na pa. <laughs> Pare, tuberong tinubo sa ulo.
Nako!
Tumagas ang dugo. Ano bang akalain mo naman yung mga tao ngayon, di ba? Tubero ka na, tutubuhin ka pa sa ulo. Buti hindi minetrohan. Kundi, <laughs> pagkatagas ng dugo niya, eh sigurado may metro, magbabayad pa siya.
Oo.
Oo.
Tsaka ano eh, mga tubero na eh, nagtutubuhan din yung mga yan eh.
<laughs> Ibig sabihin ba, naglilinis sila ng tubo? <laughs> Ang balitang ito ay galing sa Bulacan.
Anong meron sa Bulacan, pare?
Nagkabit ng jumper tumalon! Aba talagang akalain mo.
Talaga.
Ang lalaking ito ay napag-aalamang si Ben Tumbling. Kaya naman pala tumalon.
Kaya naman pala.
Si Ben Tumbling, hindi ba si Lito Lapid? At akalain mo ito, tingnan mo ah, panyero, tingnan mo. Matador!
Mm.
Matador! Binaboy!
Nako!
Baka manok ang dahilan. Aba talagang, tingnan mo, matador ka na, binaboy ka na, baka manok pa ang dahilan. At tingnan mo naman yan, baka sa palengke nga to, baka.
<laughs> O baka ninakaw yung manok.
Ang kabuang ulat ay ang lalaking ito ay nahuli na nambababoy ng baboy.
Ng bababoy ng baboy.
Baka hindi kaya dapat kasuhan to ng piggery.
Parang basta.
Oh.
Yeah, sabi ng siyabugado ko, eh ano, kapag nag-ano ka daw, nanghipo ka, o nang molesta ka, o nag-abuso ka, mabababoy yun.
Oh. Oh.
Ang kaso daw doon, piggery. Kapag yung nang chicks ka, poultry ang kaso sa'yo.
Oh. Pangmamanok, panggagamit,
Pang mamanok, pang chichicks.
Ah!
panggamit ng manok. Di syempre, uminom naman tayo ng kape, di no? Diba? Diba? Syempre, ano natin.
Kantot Ali.
Ay, bago yun, pare ha! Mukhang pampatigas ng ano yan.
<laughs> Mukhang masarap yan, ah.
Oo nga. Ang sabi niya, pag gumamit ka ng Kantot Ali, ikaw na, the best ka. <laughs> Sabi niya.
<laughs>
<laughs> At mainit na pinag-uusapan ng Spratly Island.
Nako, Spratly Island.
Aba talaga nga.
Nako, yan talaga pinag-aagawan talaga.
Ito talagang magugulanta kayo. May Chinatown na daw sa Spratly Islands. Akalain mo naman. <laughs>
Nako po naman yan, oh.
<laughs> Ayaw pa naman yun.
Ano ba naman yan, oh?
Paano pagka yung New Year sa ng mga Chinese, eh, doon na sila magse-celebrate, ganon.
Oo, pwede. Pwedeng ganon.
Pwede rin.
Pwede doon sila mag-celebrate.
O pag lumaban na lang tayo, magpapamisile na lang, yun na yung sasabog sa atin.
Christmas. Yun ang Happy New Year sa atin.
Yun, pwede yun.
Oh, pwede rin yun, eh, pwede rin yun.
Good. Yun ang
Happy New Year.
Happy.
tawag doon. Goodbye, Philippines.
Ayun pa yung sinasabing goodbye Philippines.
Yun. Yun yun.
Aba, maganda yun ha.
Goodbye, Philippines.
At ang merong katanungan na galing dito sa Tondo ah. Miss Chinita 18 for you. Oo nga, oh, sabi niya.
Wow, mukhang ano yan ah.
Ang katanungan niya, sa China ba may Chinatown din?
Oh, di ba?
Ah, sa tingin ko, meron.
Oh, oo.
Alam mo bakit?
Bakit?
Kasi kung sa Japan, may Japayuki.
Ah, meron. Japan, oo nga naman.
Japayuki. Di kung ang China, may Chinatown.
Oo. Ah, di ibig sabihin, sa Amerika, maraming American size.
Oo, parang ganun din yun.
Oo.
Oo nga naman.
At saka uso sa Germany ang German cat.
Oo.
Oo, ha, pwede.
Ah! Ang Germany din, doon din nauso yung German Shepherd.
Pwede. Oo. Pwede rin, pwede.
Ah,
Di ba?
Tsaka yung...
German France.
Ay, malaki.
Ay!
Malaki nga. Hindi kaya nagkantot ali yun.
Ito pong balitang to ay handog sa inyo ng sundot, pampurga ng baboy.
<laughs> Ay, maigi yung kapatid ha.
Oo.
Ang Chinese garter ba ay galing sa China rin? Ang Diyos ang gumawa ng langit at lupa. Ang pangkalahatan ay China na.
Ah, may nag-text ba?
O sabi niya, China, made in China. Finish in Hong Kong. Aba talagang <laughs> pinatunayan niya na talaga.
Ah.
Talagang,
Ay, mga ano, mga pare, may nag-text ulit.
Yan ang sinasabi. Ah, ano sabi?
Tignan mo ah, babasahin ko. In the end, China will win.
Ah, para talagang ano,
talagang